Alam nyo ba guys, napadayo nga kami dito sa number 047 A. Bonifacio Avenue, Cainta, Rizal. At para tikman yung nagte-trending dito na milk tea shop. 10:35 na nga ng gabi nang bigla kami mag-crave magkapatid sa milk tea. Kaya naman dali-dali, eh rumekta na agad kami. Ito ang Bigbrew Milk Tea Shop, nasa halagang 29 pesos mo nga, eh meron ka ng milk tea. Open po sila everyday at nagbubukas po sila ng 1 PM to 1 AM. First time ko lang dito kaya tara tikman na natin yan. Dito guys, eh may iba't ibang klaseng drink sila na ino-offer. Meron silang fruity, milk tea, iced coffee, frosty. Ang maganda pa dito eh lahat ng mga paborito natin flavor eh meron sila. Mabibili mo lang yan sa presyong abot kaya, kaya saan ka pa. Kung si Diwata eh may overload eh meron din sila. O di ba hindi rin nagpakabog, baka Big Brew yan. <laughs> At eto daw yung mga isa sa bestseller nila kaya ito yung in-order namin magkapatid. Pag-alaman ko din sa mismong may-ari eh isa pala tong franchise store. 1 year pa lang sila nag-ooperate. Laking pasasalamat daw nila na kahit medyo tago daw yung store nila eh tinangkilik at binabalik-balikan na sila. Makakasigurado daw kayo magiging satisfied daw kayo sa craving nyo sa mga drinks nila. Dahil bukod sa masarap at mura, eh quality pa. Yung nilalagay daw nila sa mga drinks nila eh lagi daw bago at branded pa kaya masarap daw talaga. Yun guys, ito na yung in-order ko na Java Chip Scrap na overload nila na 86 pesos kaya tikman na natin. Grabe, refreshing, ang sarap. Perfect ng pagkakagawa niya, sakto lang yung timpla. Lasang-lasa mo talaga yung cream cheese at Oreo na nilagay sa kanya. Solid din ang combination, di nakakaumay, sobrang goods quality. Masyado nilang ginalingan. Alam nyo ba guys, nakakabilib din yung dalawang mag-asawang may-ari nito. Dahil silang dalawa ay nagtutulungan at sila mismo yung kumukuha ng mga order sa mga customer nila. Sila na rin ang kahero at kahera. O di ba kita mo yung pagpupursige at pagsisikap sa business nila. Hindi na ako magtataka kung lalo pa silang dadayuhin at babalik-balikan. Real talk guys ha, isa na yata ang Big Brew napuntahan ko na nagbebenta ng murang milk tea. And guys, kung gusto nyo matikman ang masarap nilang mga milk tea, iba pang mga drinks nila, check out nyo na sila dito sa Big Brew. Along highway lang po sila kaya madali nyo lang silang makita. At tabi lang sila ng Cainta Elementary School. So ayun, hanggang sa muli, Aky Cabuhat. Peace out, all good. See you sa next vlog.